Saan mo makikita?
Niyakat ba yung tubig kagabi?
Lahat sir, naya.
Niyakat na? Up. Lumawa ka na?
Ha?
Diyan dito ka na? Tapos na kayo saan?
Hindi, dito lang kami. Wala kaming pasok sa Chelsea.
Pero di pa tapos.
Hindi pa. Matagal ang unit doon.
Kailan na ang Christmas party nyo?
Yun lang, wala nga. Tapos na kayo?
Oo. Di ba tapos na niya?
Hindi pa, wala pa kami. Sila lang, mga engineer, mga staff.
Sa inyo?
Oo.
Tapos na.
Hapon sila nagbiyahe ngayon.
Biyahe sana. Saan ba sila mag-Christmas?
Sa Batangas daw.
Ah, outing.
Outing.
Di wala sila ngayon?
Wala. Pero kayo tapos na.
Maganda yun.
Lahat kayo. No?
Hmm?
Lahat kayo tapos na. Ang laki ng 13 month mo, Sip.
Nagkumain lang kami doon sa labas yung ito.
Mamamasko naman ako sa'yo.
Nako naman. Kayo nga ang mayroon kasi nagtawag doon hanggang alas 10 kayo madalas eh.
Wala kaming ano. Wala kaming OT. Kami mga cleaners, wala.
Cleaners ka na ba ngayon?
Cleaners lang ako. Nilagay ako sa cleaners.
Ngayon.
Oo.
Pero dati, all around ka.
Oo. Yung dati. Pero nag-ano naman ako, nagmamasilya pag wala akong ginagawa. Cleaners. Ayaw ng ano, kay madudumihan daw ang aking kagandahan.
Kung, oh, tama nga naman eh.
Yung kapatid ni Edward. Ay, yung si Lando, yung kapatid niya ni Edward.
Sino ang kapatid niya? Kaya nga siya ang nagsabi na madudumihan ka. Kaya nilagay ka lang.
Oo, wag na. Wag ka na magpintor. Madudumihan ka lang.
Oh, pares lang naman yung rate mo, pare-pares lang naman din.
Tama na yung ganyan. Oo. Ay, gusto ko lang matuto, sabi kong gano'n.
Oo. Matuto eh.
Sabi niya, sige, mag-baseboard.
Dati ka na nga marunong, gusto mo pang matuto.
Sabi niya, siyempre, gusto niya mag-baseboard. Sabi, mag-baseboard ka na lang. Ah, wala pang unit.
Tapos, yung si An-An, kailan mo papasok?
Oh, January daw ata yun nasa inyo, papasok.
Pasok na ba? Sabi na?
Sabi ni Richie, nagkailangan mo ba ng cleaner, Sep?
Hindi nga, wala nga eh. Wala pa naman lilinisin dyan. Puro wrapping pa lang kami. Di ba makita mo naman?
Ah, baka kailangan mo ng cleaners, taga rito lang, pasok ko.
Wala pa.
Para hindi na siya mag-stay in dyan.
Wala pa naman. Kasi nakita mo naman yung area namin, puro mga dumi pa.
Akala ko papasok sa'yo si Weng.
Sino wing?
Si Weng, yung kasama ko dati. Yung nandyan na sa ano, baba. Naka-uniform na.
Ah, ba, maganda na nga.
Si Rowena, oo.
Si Rowena. Maganda na nga yung, di ba kayo ang nagbigay doon sa admin?
Hindi, siya ang nag-apply ata dyan.
Maganda na nga yung buhay niya ngayon. Sabi ko, di ingatan mo yun dahil maganda yung kapalaran mo, di ba? Hindi na siya nahihirapan.
Mm. Hindi na siya ano, naka-aircon. Pero sa maano lang, mayabang lang din.
Eh?
Bakit?
Sabi niya, supervisor daw siya.
Diyan, siguro sa kuwan, sa
Oo. Hindi mo siya supervisor, lalaki supervisor diyan, nakausap namin.
ay malay mo assistant.
Assistant, ano lang siya, attendant.
Ah, taga-attendant, oo.
Attendant, ano, housekeeping attendant.
Oh, pwede na yun basta
Oh, nag-aano siya ng mga, yung ano diyan ba, nag-aano,
siya ang taga-turo, taga-guide.
oh, nagga-guide siya, gano'n.
Oo, tama na, oo.
Ito yung kwarto mo, anong floor, gano'n.
Oh, 'di maganda yun.
Mm. Pero ano lang, 500 lang yung araw niya.
Hindi siya gaanong maalikabukan. Okey lang.
Provincial para 'to dito, no?
Oo, okey na yun. Ang mahalaga ay tuloy-tuloy siya at tawag doon yung, tawag doon, ma-regular ba, regular siya.
Oo. Regular. May benefits pa siya.
Mm.
Pero ganun pa rin ang ugali.
Anong gano'n?
Ganun pa rin ang ugali niya.
Bakit?
Napapansin pa rin niya kami. Kahit wala na siya sa amin.
<laughs> Hindi ba naglinis kayo doon?
Hindi. Bak tiyahin niya ni Julius?
Huh? Tiyahin niya?
Oo, tiyahin niya ni Julius eh.
Hmm, kaya pala.
Oo, ako na nga nagpasok yan. Na
Oo, eh, dati pa doon sa ano, dati pa doon sa oo.
Makati. Diba, ako na nagpasok yan. Palabas pa niya sa ibang tao. Kung hindi daw dahil sa kanya, hindi daw ako nakapasok dito. Ano, ano?
Bakit siya ba nauna rito?
Ako nga nagpasok yan. Ako nga kinuha nga ni Edward, tapos sinabay ko lang siya dito.
Ah.
Kasi, binigyan ako ni Tatay Edwin. Pero gagawa na daw niya.
Eh, yang akin, upuan ko.
Yung uupuan namin sa ano, oo, pag naglalaba.
Pag naglalaba ako. <laughs>
Bakit?
Marami na tayong scrap yan, di ba?
Mm. Oh, naglalala, nag-usap na kami sir.
O, punta na kayo. Kukwentuhan mo na, namamasko pa ako sa kanya eh.
Merienda na sila ron, wala ka ron eh.
Hindi ako nagmerienda. Meron tayong dalang biskwit ah.
Hindi ka na nagtitinda? May tinda-tinda ka pa?
Oo, chicheria, biskwit.
Ngayon? Hanggang ngayon? Ah.
Nagtitinda-tinda pa rin ako kaso mahigpit sa Bryant, ay sa Chelsea.
Hmm? Hinahanap ka na.
Hmm?
Hinahanap ka na.
Yun na nga eh.
Punta ka na. Eh, ganun lang.
Sa Chelsea, mahigpit.
Hmm. Eh, kan kasi yun. Medyo patapos na kasi yata yung labas eh, dito. Wala pa eh.
Ito yung mga tao mo, sir.
Oh, ito eh, wala kasing alimak.
Ano yung mga ano?
Naghahakot kami materialis.
Ah, mano-mano.
Di ba matagal nang walang alimak?
Mano-mano akyat yan.
Oo, mga 2 buwan na nga kami nagmamano-mano sa hagdanan, walang alimak.
Ganun din sa Chelsea.
Oo, mano-mano rin din. Ayaw ipapagamit yung elevator doon.
Elevator. Iba, hindi kagaya sa Makati.
Oo, hindi niya papagamit yun.
Diba, tayo no? Ay, isip no?
Iba nga kasi ito nga, masisira kasi yung ano.
Dito, sobrang higpit man.
Pero dito hanggang January, mga maayos na yung isang service elevator dyan.
Hmm.
Pang tao lang.
Apat tao lang, wala nang ano talaga.
Hindi pwedeng mga materials, hindi.
Materyales. Yun ang maganda.
Hanggang January daw, ihabol nila.
January. Eh, paano kung may mga dalang balde?
Pwede lang, basta wag lang yung mga ganito na, oh, mga magagaan lang na gamit.
Ah, yung mga ganito, mga supply.
Ano yung alaga mo? Lumabas na? 11, 11.
Yung ano, parehas tayo? Wala pa.
<laughs>
Ano ba sa'yo nun?
Kahit balik-balik na rin mo yun pa rin.
Hindi, ano ba yun sa'yo? Yung 11-7? O 1-7?
Kahit balik-balik na rin mo, 11 City.
Ah, 11-7.
7-Eleven, pare-parehas lang yun.
Yun, hindi pa rin lumabas dito. Lumabas na sa Antipolo yun.
Lumabas na?
Tumama na nga ako ng 1-7 dun eh. Dito wala pa rin. Wala, tinatamad na ako magtaya. Napakakunat dito.
Sige, sige. Alagaan mo lang.
Kasi ka, nagtataya ka.